Umabot sa 1,400 pamilya buhat sa Barangay Burnay at Valle sa Talavera ang muling napasaya ng Rice Distribution Team nina Governor Aurelio Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali nitong araw ng Lunes, Marso 4, 2024, kung saan ang buong Rice Distribution Team ay inagapayanan naman ng mga punong barangay na sina Kapitan Mario Verde ng Burnay at Efren Olar ng Valle.
Maraming salamat po, Gob, sa biyayang bigas niyo sa amin.
Maraming salamat po, Gob Umali. Maraming biyaya po ito.
Samantala, ang nasabing mga barangay ay kabilang pa rin sa 12 barangay na hindi inabot ng nakaraang pamamahagi sa bayan ng Talavera bunsod ng election ban na pinatupad ng COMELEC sa nagdaang halalang pambarangay. Ang isinagawang pagbibigay ng sako-sakong bigas dito ay katuparan ngayon ng pangako ni Governor Oyie Umali na itutuloy ang pagbibigay sa lahat ng tahanan sa buong lalawigan.
Mahal na Governor Oyie at kay Doc Anthony, maraming maraming salamat po sa tulong na pinagkaloob nyo sa aming barangay. Itong bigas na pinamigay nyo, napakalaking tulong po sa aming mga kabarangay. Sana po maging tuloy-tuloy yung ginagawa ninyong pagtulong sa mga mahihirap na ating mga kabarangay. At umasa din po kayo na kami eh, kasama nyo sa lahat ng mga bagay, sa lahat ng mga adhikain ninyong makatulong sa mga mahihirap, hindi lamang po dito sa aming barangay, kundi partikular sa bayan po ng Talavera.
Ang serbisyo po ng malasakit ay talagang kitang-kita po namin na talagang hinihatid po sa kanilang mga bahay. Yung bigas talaga pong inilapit po. Kaya sa amin pong pinakamamahal na gobernador, umasa po kayo na yung suporta rin po namin at bilang pagtanaw po ng malaking utang na loob po sa inyo po, sa pamilya Umali at sa mula po nung si Ma'am Cherry na kami po ay binayayaan ng napakagandang gym. At isa pa rin po na sana, Gob, sana po ang isa po namin kahilingan ng aming sanggunian sa ng aming kabarangay na sana po ay mabiyayaan kami ng isang ambulansya. Nang sa ganun po ay lalong mapabilis na yung aming pong mga kabarangay na nangangailangan ng sasakyan para maihatid po sa mga pagamutan.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nagulat para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.